Yellow, yellow mga katigeng. Magla-last 10 minutes tayo, snack time. Ito yung kinuha ko. Kumuha ko ng dalawa lang. Meron pang mga ibang klase doon, kaya lang ito lang kinuha ko. Ito kasi maliliit. Kaya ito ang mga kinuha ko. Mga iba, medyo malalaki. Yung mga kwadrado nitong ganito, na, ano, mas malalaki. Kaya ito, para ano lang, matikman lang. Ayan, may ano siya, may strawberry. At saka ewan ko yung nasa ibabaw. At saka may mga bilog-bilog na puti. <laughs> Kung ano yun. Tapos ang aking panulak ay tiba-tiba. Oh, caffeine level, naka ano, nakasagad ang caffeine level nito. Pero hindi ko linagyan ng ano ito, ng sugar. Para sa ganun, balance. Walang lasa, walang tamis, tapos matamis, eksakto. <laughs> Okay, okay. Kain na tayo. Para matikman din natin yung ano, handa nila. Nakakahiya naman kung isnabin natin yung mga inahanda nila. <laughs> Pinag-isipan nila yung ihanda tapos iisnabin natin, nakakahiya. <laughs> Kaya kainin natin. Okay, okay, bye-bye.